Yo, what's up mga idol katuklas? So, nandito na tayo sa may part na sa taas na malapit na dun sa pinagsimulan natin. So, based sa experience ko dito sa daanan na ito mga idol katuklas, tatlo ang naramdaman ko dito talagang malakas ang presensya ng nakatira dito mga elementong di nakikita. Bali, yung una dito sa may kawayan, pangalawa dun sa mga puno ng mangga na magkakatabi, at ang pangatlo yung shed house na mayroong puno ng manggang malaki. Tatlo dito mga idol katuklas. So, grabe. Pinaglalakihan ako ng ulo tsaka tatayuan yung balahibo ko pagdaan ko dito sa tatlong to. Legit na mayroong mga nakatirang elemento dito. Kasi bihira daanan ng tao na to eh. Di tulad dati, dinadaanan talaga to lagi. Ngayon, bihira na daanan kasi nga napakalayo. Kung ako nga, kinuha ko ng 3 oras eh.